Bombahin ng dahan-dahan ang bomba ng hangin upang malagyan ng pressure ang loob ng radiator at cooling system. Lagyan ng pressure ang loob ng radiator at cooling system nang hindi bababa ng 410 PSI at hindi lalampas ng 810 PSI. Ang pressure ayon sa pressure gauge ay 610 PSI. Marahil maraming nagtatanong kung bakit nagbabawas ang coolant sa kanilang sasakyan, samantalang wala naman makitang tagas o leak ng coolant. Ito ang mga katanungan na susubukan natin mabigyan ng kasagutan. Ang special tool na kailangan natin gamitin dito ay Engine Cooling System Leak Tester. Medyo may kamahalan ng presyo ng original na Engine Cooling System Leak Tester. Para sa may-ari naman ng sasakyan, upang maiwasan gumastos ng malaki kapag nagkamali ng hatol o diagnose ang mekaniko. Halimbawa, batay sa katanungan ng ating mga taga-subaybay. Ang madalas na katanungan na aking nababasa ay tungkol sa pagbabawas ng radiator coolant. Ang mga tanong ay ganito. Nagbabawas pa rin ng coolant kahit nagpalit na ng bagong radiator assembly. Nagbabawas pa rin ng coolant kahit bago na ang mga radiator hose. Kahit bago na ang radiator cap. At kahit bago na rin ang water pump. Ang pinakamasaklap ay may nagtanong. Marami na napalitan ng mga pyesa. At nagpa-top overhaul na daw siya pero nagbabawas pa rin ng coolant niya. Nag-ibig sabihin lang niya ay gumastos na ng malaki pero hindi pa rin nagawa ang tunay na problema. Kaya mahalaga na alam natin kung ano ang kahalagahan ng paggamit ng engine coolant leak tester upang maiwasan ang mga pangyayari na mapapagastos na nga, maabala pa ng matagal dahil sa maling diagnosis. Gumawa lang ako ng improvised na engine cooling system leak tester. Parehas lang ang function niyan sa original na engine cooling system leak tester. Sa pagkabit ng improvised na engine coolant leak tester, Sa tubo na kinakabitan ng hose papunta sa reservoir tank. Diyan ikakabit ang kaperaso na hose na may valve. Ang cooling system ng makina ay dapat laging puno ng coolant at selyado. Kailangan wala kahit maliit na butas o singaw na pwede makalabas ang coolant. Minsan may mga maliliit na butas o singaw ang cooling system na saka lang nakakalabas ang coolant kapag masyado nang mainit ang makina. Dahil kapag mainit na ang makina, tumataas ang pressure sa loob ng cooling system ng makina. Ang mga madalas na pinanggagalingan ng maliliit na singaw ay ang mga dulo ng hose, lalo na kung kinakalawang na ang mga kinakabitan nito. Minsan naman nabubutas ang radiator hose dahil sa kalumaan, minsan sa water pump kapag gastado na ang mga seal nito. Ano ba ang engine coolant leak tester? Paano ito ginagamit? Ang engine coolant leak tester ay isang bomba ng hangin na may nakakabit na pressure gauge. Ikinakabit ang engine coolant leak tester sa radiator upang malagyan ng pressure ang loob ng engine cooling system para malaman kung meron singaw ang engine cooling system. Ang air pressure gauge naman ay ginagamit para masukat ang nakatakdang pressure na dapat ikarga sa loob ng cooling system. At para malaman din kung may singaw o wala ang engine cooling system. Kapag nakakabit na ng maayos ang engine coolant leak tester. Kung magle-leak test ang engine cooling system, dapat puno ng coolant ang radiator at malamig ang makina. Bombahin ng dahan-dahan ang bomba ng hangin upang malagyan ng pressure ang loob ng radiator at cooling system. Lagyan ng pressure ang loob ng radiator at cooling system nang hindi bababa ng 410 PSI at hindi lalampas ng 810 PSI. Ang pressure ayon sa pressure gauge ay 610 PSI. Hayaan lang na may pressure ang loob ng cooling system sa loob ng 5 minuto. Dapat hindi bababa ang pressure na ikinarga. Kapag bumaba ang pressure sa pressure gauge, ang ibig sabihin niyan ay may singaw ang radiator o may singaw sa cooling system.
Mag-check din sa hose na ikinabit at sa bomba ng hangin baka may singaw. Kung wala naman singaw sa tester, magkarga muli ng pressure na 410 PSI hanggang 810 PSI. Depende sa lakas ng singaw ang pagbaba ng pressure. Kung maliit na maliit lang ang singaw, mabagal ang pagbaba ng pressure. Kung malakas ang singaw, hindi malalagyan ng pressure ang cooling system. Ito na ang pinakahihintay, kung paano malalaman, kung saan o paano mahahanap, o makikita ang singaw o leak ng cooling system. Kung bumababa o nagbabawas ang pressure, o hindi malagyan ng pressure ang cooling system. Ulit-ulitin lang ang pagbomba ng dahan-dahan ng bomba ng hangin. Pero hindi dapat lalagpas ng 810 PSI ang pressure. Ang sobrang mataas na pressure ay maaaring maging dahilan ng pagputok ng radiator, o paglobo o pagkabutas ng radiator hose, at pagtagas ng water pump. Habang sumisingaw ang pressure na ikinarga sa loob ng cooling system ng makina, silipin ang ilalim ng makina kung may makikitang pumapatak na coolant. Kung saan banda may pumapatak na coolant, doon din banda nagmumula ang singaw o leak ng coolant. Ang mga dahilan kung bakit mahalaga ang paggamit ng engine coolant leak tester. Una, upang malaman ang kakayanan ng cooling system. Kung may kapasidad pa humawak ng pressure na nakatakda sa mga cooling system ng makina. Pangalawa, upang matukoy ng tumpak kung saan ang banda ng may maliliit na singaw o yung singaw na hindi nakikita. Dahil lumalabas lang ang coolant sa tuwing mainit na mainit na ang makina.
Pangatlo, upang malaman kung may singaw o walang singaw ang cooling system ng makina. Pang-apat, upang malaman ng tumpak kung may singaw na ang cylinder head gasket ng makina. Para sa mekaniko, upang maiwasan ang pagkakamali ng pagdiagnose sa overheating trouble o problema ng makina. At sa mga nagtatanong kung bakit laging nagbabawas ang coolant sa radiator nila, pero wala naman makitang tagas ng coolant. Ang tamang sagot dyan, salangan ng engine coolant leak tester. Ang dahilan baka may maliit na leak ang cooling system, na kung mainit lang ang makina tumatagas kaya nababawasan ng coolant ng makina. Kung sakaling nagsalang ng engine cooling system leak tester, tapos bumababa ang pressure sa pressure gauge, pero wala talaga makitang kahit maliit na leak sa labas ng makina. Maaaring nasa loob ng makina ang singaw. Pwedeng may singaw na ang cylinder head gasket. Pumupunta ang coolant sa loob ng cylinder bore. Kung nagkataon na ganyan ang nangyari, huwag paaandarin ang makina. Maaaring masira. Ang dapat gawin, tanggalin lahat ng spark plug at i-crank ang makina ng maraming beses upang lumabas ang coolant sa loob ng cylinder bore kung meron man laman na coolant. Thank you for watching.